Yon, so good day mga kamotmot. Home service, General Imus Cavite naman tayo, Imus Cavite. So Honda CBR 650R, 600 km Odo. Kausap natin is si boss na nasa Germany naman siya. So pauwi siya ngayong end of August. So pina-home service niya para pagdating niya, pagdating sa ride, bombahan na agad. So CBR 650R, bira natin to, Imus Cavite Home Service. Yun, so ang order sa atin ni sir, siyempre yung Ixil Full Exhaust na RC. Yan, si RC. Ixil Full Exhaust na RC. Tapos meron din siyang RNG na tank grip. Saka Evotech na spool. Yan, Evotech na spool. Saka stainless product stand na nakasale. Ayan. Ito from 4.4, binigay ko kay sir ng 3,000 to kasi nakasale to, naka-promo to eh. Yan. So Honda CBR 650R, 600 km Odo. Nasa Germany pa sir. Let's go. Subject. So, Ixil full exhaust with DB Killer Racing Carbon Honda CBR 650R with 600 Odo. Sound check natin konti para maset natin kay boss sa Germany. 2,500 RPM lang. 2,500 RPM. Yan. So hindi natin mabomba ng sobrang lakas, baka may magalit. <laughs> So, yun. No? So malambing muna tayo ngayon. Medyo ano pa eh. <laughs> So gusto muna yun, sir kay sir sa Germany. So ito yung mga pinakabit sa atin sir. Yung Ixil Full Exhaust na Racing Carbon. Ayan, Racing Carbon Extreme. Tapos RNG na tank grip, saka Evotech na spool, saka stainless na product stand. So home service. Ayan, so home service, Imus Cavite. Thank you sir from Germany.